Gagawa naman tayo ng bitag para sa bayawak. Ito may pain na sa loob. Yan, yan, yan manggagaling ang bayawak sa baba.
Another day, another bayawak na naman. Ito, laki. Ay, ubos kayo. Ang bitag ko. Dami na nahuli. Ayan, laki oh. Ayan. Oh. La. Sige. La, itong area nila dyan, oh. Pababa. Ito, bitag na kahuli sa kanila. Yan ang bitag na kahuli sa kanila, oh. Yan. Laki. Sige.